Girls, meron akong balita. Imagine, si Coach Abby, ikakasal na kay Teacher Mike. Anong ibig mong sabihin? Nag-subscribe ako sa private account niya. Sa stories niya, nag-post siya ng picture ng kamay niya. May suot siyang singsing.
Ano? Ikakasal agad? Baka mamaya naman bumili lang ng singsing si Coach Abby tapos pinost niya sa story niya.
Mascot, wala ka talagang alam. Kapag pinagyabang na ng girl yung singsing niya sa social media, hindi na biro yon. I-invite niya kaya tayo sa wedding nila? Girls, bakit walang sinasabi si Coach Abby sa atin? Ano yon? Nagsisikreto siya sa atin?
Kasi adult na si Coach Abby, not hindi na niya kailangan pagsabi lahat ng bagay.
Mascot, hindi kita kinakausap. Well, tanungin na lang natin siya mamaya. Hindi, hintayin natin siyang magsabi sa atin. Hello, girls. Anong pinag-uusapan niyo? Girls! Oh my God! May singsing nga siya. Coach Abby? Meron ka bang gustong sabihin sa amin? Ha? Ayaw mo bang sabihin sa amin yung balita? Yes, girls. Yes. Hindi ko na itatago sa inyo. Ikakasal na ako kay Mike. Binigyan niya ako ng diamond ring! Coach Abby, ang cool! Perfect couple kayo ni Teacher Mike. Coach Abby, i-invite mo ba kami sa wedding? Well, hindi naman kami nagpaparamdam. Sorry girls, hindi kayo pwedeng pumunta sa wedding ko. Meron akong certain rule. Only couples lang ang pwedeng pumunta. Boyfriend, girlfriend. Kaya lang, kayo singles.
So ibig sabihin hindi ako pwedeng pumunta. Gusto ko pa naman mag-hangout sa wedding mo.
Coach Abby, talaga? Kaya hindi kami pwedeng pumunta sa wedding mo, yun yung dahilan. Coach Abby, hindi problema yan. Maghahanap kami ng guys. Hindi ganon.
Guys.
Bawal ang stranger sa wedding ko. Hindi ko alam kung paano sila kikilos. Magkakaroon ako ng elite wedding. V I P lang yung mga guest. Wow!
Wow!
Coach Abby, akala ko yung bunny team mo, V I P rin. Girls, ibig sabihin hindi tayo invited. Hindi tayo pupunta sa wedding ni Coach Abby. Ganon? Hmm, well, makakaisip tayo ng paraan.
Okay, tama na yung usapang wedding. Tara, mag-practice na tayo.
Girls, wala tayong practice ngayong araw. Masyado ako masaya. <laughs> Girls, nashock ako. Ngayon ko lang nakita si Coach Abby na ganyan kasaya. Yes, girls. Ganyan ang nagagawa ng love. Girls, anong gagawin natin? Meron ba kayong suggestion? Hindi pwedeng hindi tayo pupunta sa wedding ni Coach Abby. Well, actually, meron akong isang option. Diana, yan ba yung iniisip ko? Oo, yung mga basketball players. Cool, Diana! Pero apat tayo, tatlo lang yung basketball player. Okay lang yan.
Players.
So sasama ako kay Smiley, si Kitty kay Timur, tapos si Nat kay Romeo. Wow! Gusto ko talaga si Romeo. So sino naman kasama ko, girls? Meron ka rin kapartner. Si Mascot.
Hmm, okay lang sa akin. Walang problema. Basta okay kay Maya.
Maya?
Maya?
Okay, Mascot, payag ako. Okay, so bukas bibili tayo ng outfits para sa wedding, tsaka gift para kay Coach Abby tsaka Teacher Mike. Okay, so walang practice ngayong araw?
Wala. Yay!
Girls, masyado na kayong excited. E paano kung hindi naman pumayag yung mga basketball players?
Subukan lang nila.
Girls, kung ganon, kailangan nyo silang kausapin ng maayos.
Kaya namin to, mascot! Girls, para sa wedding ni Teacher Mike tsaka Coach Abby, igagawa natin sila ng malaking poster. Ito-drawing natin sila kasama yung mga little kids nila. Blondie, wala pa naman silang mga anak. So, magkakaanak naman sila. Magugustuhan nila yon. I see. So gusto mong sumipsip kay Coach Abby tsaka Teacher Mike? Hindi ako sumisipsip. Nagiging considerate lang ako. Gusto kong gumawa ng something nice para sa kanila. Sa tingin nyo, invited tayo sa wedding? Siyempre, invited tayo. Buong school invited. At yung gift natin, yung warmest and sweetest. At gawa ng sarili nating mga kamay.
Ano daw? Anong pinag-uusapan nila? Si Coach Abby tsaka si Teacher Mike, ikakasal na. Ano? Huli ka na sa balita. Si Coach Abby, nag-post sa story niya. Meron siyang diamond ring. Wow, big time si Uncle Mike ah.
Hello guys!
Hello guys!
Kumusta?
Kumusta? Nagre-recruit ulit kami para sa Glee Club.
Sinong gustong kumanta sa inyo?
Hihintayin namin kayo six o'clock.
Sorry Rats, pero marami kaming gagawin. Oo, magpe-painting kami ng poster para sa wedding ni Teacher Mike tsaka Coach Abby. So, kayo na lang kumanta dun sa choir. Ano? Anong wedding? Anong sinasabi niyo dyan?
Ikakasal si Teacher Mike, tapos hindi man lang namin alam.
Oh no, na-shock yung mga rats. Nagfe-freak out na sila. Yana, Leila, kailangan pa ba mag-report ng uncle ko sa inyo? Matanda na siya. O nga pala, hindi kayo invited. Hindi bagay yung choir nyo sa wedding na to.
Basketball players, kung kayo hindi invited, ako, ako yung right hand niya. So invited ako.
Eh paano naman ako?
Well, ikaw yung right hand ko, so sasama ka sa akin.
Okay, Leila. Sandali, eh paano yung choir?
Wala akong time para sa choir ngayon. Pizza, ice, ginger tea nga.
Sandali lang, pizza. Inaayos ko yung menu sa kasal ni Teacher Mike.
Dito ba gagawin yung wedding o dun sa diner?
Yung wedding nila sa restaurant. Pero gusto rin nila mag-celebrate dito.
Wow, ang sweet naman. Kasal ni Teacher Mike tsaka Coach Abby. Ice, kailan tayo ikakasal?
Pizza? Anong kasal? Mga teenagers pa lang tayo.
Pero mangyayari naman yon someday.
Well, siguro mga ten years pa. Hindi ako kakasal hanggat di pa ako thirty years old.
Cool, ayoko maging thirty-year-old bride, no?
Okay, pizza. Tama na yan ha. Huwag mo akong inisin. Nadoble tuloy yung sulat ko ng potato.
Leila, ninenervyos ka ba?
Hindi, Yana, hindi ako ninenervyos. Hindi lang kasi sinabi sa akin ni Teacher Mike na ikakasal na siya.
Leila, baka naman nakalimutan lang niya.
Yana, hindi niya nakalimutan. Tinago niya.
O ano, Romeo? Mag-a-attend tayo ng wedding soon. Hindi tayo siguro invite ni Uncle Mike. Elite wedding yun. Mga V I P lang invited. Oh. Oo, galante si Uncle Mike para sa wedding na to.
Leila, don't worry. Puntahan na lang natin si Teacher Mike. Tingnan natin kung nandun tayo sa guest list.
Yana, hindi. Natatakot akong ma-disappoint at marinig na wala ako dun sa guest list.
Leila, no problem. Pwede naman nating isulat yung mga pangalan natin.
Hindi, Yana, sigurado si Coach Abby yung nagde-decide. Anyway, gusto ko yung team ko maging strong and powerful. Sinong gustong sumali sa team ko? Pero gagawin niyo kung anong sasabihin ko. Oo, pati kami, ginagawa kung ano yung sinasabi niya. Alam niyo, girls, sasali ako! Sawang-sawa na ako maging loser! Gusto kong sumali sa team! Sa Team ng mga sportsman!
Gigi, seryoso ka ba?
Oo, Patrick. Pero kapag naging football player ako, magbe-break na tayo.
Gigi, huwag ka na magsalita. Hindi ka naman makakasama sa team ko. Karina, Julie. Gigi, maliit ka. Kailangan namin strong team.
Alam niyo, football girls, maliit nga ako pero malakas ako. Kasya ako sa kahit anong butas. Para akong germ.
Gigi, relax ka lang. Maupo ka na nga. Di ba sabi nila hindi ka pwede sa team nila?
Nakakashock. Para daw siyang germ.
Oo, pwede siyang maging useful sa atin. Anyway, pag-iisipan ko. Julie, bakit hindi ka nagsasalita?
Ay mo.
Girl, hindi ako football player. Hindi ako mahilig magsuot ng helmet tsaka maghagis ng bola. I'm as delicate as a violet.
Ikaw ang pinakamalambot at pinakamalambing.
Ah, talaga, malambing? O ikaw, Karina, anong masasabi mo? Kung sasama ako sa team mo, ako yung magiging in charge kasi hindi ako magbabaw at susunod kahit kanino.
Yan ang girlfriend ko, si Karina.
Hindi! Ako lang yung in charge sa team ko. Dima, bakit nakaupo ka? Sabihin mo sa kanila.
Loren, nagre-recruit ka ng team ng babae. Lalaki ako. Anong kinalaman ko dyan?
Pwede akong sumunod! Isama mo ako sa team! Magsusuot ako ng helmet tsaka maghahagis ng bola!
Ayoko nang makulit tsaka mapilit. Di ba sinabi ko, pag-iisipan ko? Dima, halika na.
Helmet? Ball? And I'm a germ!
Gigi, ano bang sinasabi mo dyan?
Patrick, gusto kong makasali sa team! Sigurado magagawa ko to! Kaya ko!
Gigi, ang bobo mo talaga. Ginagamit ka lang nila. Hindi ako naniniwala na nagre-recruit sila para sa team. Oo, tsaka hindi good offer yung sumali sa team ni Loren.
Oo nga, hindi naman natin kailangan lumipat sa ibang team. I-rename na lang natin yung grupo natin.
Bravasti, paano?
Racers!
Aha, eh ano namang i-race natin?
Hindi na importante yun. Tayo yung mga Schumachers. Schumacher Bravasti.
Schumacher, Julie.
Schumacher Patrick.
Schumacher, Karina.
Schumacher Thomas.
Gigi?
Hindi ako Schumacher! Football player ako!
Mary, ang ganda mo talaga.
Girls, mag-retouch na tayo para kapag nakita tayo ng mga basketball players, pumayag sila. Aha! Hello, guys!
Hello, guys!
Oh wow! Guys, narinig niyo yun? Nag-hello sila sa atin. Aha.
Guys, anong problema? Eh, lagi naman kaming cool sa inyo, ah.
Wala naman kaming against sa inyo, ha?
Wala namang nag-hi sa amin. Para kaming mga hermits.
<laughs> Hello, teenagers. Kitty, hindi ka man lang tumitingin sa direksyon ko. Nakalimutan mo ex mo ko.
Hindi ko nakakalimutan. Lagi kitang iniisip. Tsaka napanaginipan kita nung isang araw. Tungkol saan kasi? <laughs>
Tinignan mo nga ako ngayon, pero hindi naman maganda. Okay, Sakat, tama na yan. Anong gagawin nyo ngayong weekend? Bisitahin nyo kami. Hindi naman sila papayag. Mga bunny sila. Lagi silang busy. Eh bakit naman nila bibisitahin yung mga ordinaryong zombies?
Sak, hindi ka pa rin nagbabago. Kung ano ka dati, ganyan ka pa rin ngayon. Kaya nga tinapos ko na lahat sa'yo eh. Girls, mag-retouch na tayo. Tara. Oo, tara. Zombies, okay naman kayo sa amin. Kaya pwede nyo kaming kausapin normally.
Ano guys, nakita nyo? Sabi sa inyo eh, normal naman nila tayo tratuhin.
Kung ganon, at least man lang kausapin nila tayo paminsan-minsan.
Gusto ko na talaga maging tao. Yung girlfriend ko palakad-lakad, di man lang ako tinitignan. Ex-girlfriend. Okay lang, Zach. Pwede naman magbago lahat.
Mary?
Oh, Bunnies, hindi ba kayo tinuruan kumatok, ha?
Mary, hindi ka ba tinuruan na mag-lock ng pinto kapag nasa bathroom?
Sumisigaw lang ako ng busy.
Mary, ngayong nakapag-retouch ka na, pwede umalis ka na sa bathroom. Kailangan namin ng mirror. Pupuntahan namin yung mga basketball players.
Wala akong pakialam kung magkarate pa kayo dyan. Nauna ako sa mirror. Kailangan ko ng maraming time mag-makeup.
Yung mga tao talaga gagawin lahat para mang-asar. Girls, sandali lang. Hoy ikaw, dating cheerleader. Umalis ka na dyan sa mirror. Ayaw namin ng away.
Hindi. Patigasan tayo dito. Gusto mo ng brooch sa kabilang mata?
Anong sinabi mo? Mary, sobra na to. Huwag mong gagalawin si Maya. Style niya yan.
Five minutes, aalis na ako dito. Kaya pwede wag niyo akong istorbohin.
Time, time, time! Kitty, relax. Nasa school pa yung mga basketball players. May time pa tayong i-meet sila. Panoorin na lang natin si Mary gawin yung nakakunot niyang kilay.
Ano ba yan? Hindi ko na naman nagawa. Girls, ten minutes pa.
Girls, mukhang magtatagal tayo dito. At sinasadya niya! Tara, maghanap na lang tayo ng ibang bathroom.
Ano mga chickens? Natalo kayo, no? Hindi nyo kaya si Mary.
Mike, alam na ng buong school yung wedding natin.
Ah, Abby, hindi naman natin kailangang ibalita.
<laughs> Mike, yung singsing ko, masyadong shiny. Hindi natin pwedeng itago sa mga teenagers.
Pero Abby, gusto nating isurprise lahat.
Pero Mike, hindi naman umubra yung surprise. Lahat gustong pumunta sa wedding natin. Pero sabi ko, elite yung wedding natin, mga V I P lang yung guest. Oh, speaking of roses, nag-change mind ako. Gusto ko ng white roses instead of mm, red.
Pero Abby, sandali lang. Nagbayad na tayo para sa twenty thousand red roses, Abby.
Mike, so, walang white roses?
Ah, Abby, magkakaroon ka ng white roses, pero paano yung mga red roses?
Mike, yung red roses, pupunuin yung room. Teacher Mike, hello. Okay ka lang ba?
Teacher Mike, paano mo nagawang itago sa right hand mo na ikakasal ka na?
Ah, uh, Abby, di ba sabi mo, alam na ng buong school?
Hindi kailangan malaman ng mga rats.
Sabi ko na sa'yo, Yana, si Coach Abby. Siya lahat.
Coach Abby, habang wala ka, laging sinusuportahan ni Layla si Teacher Mike. Siya yung kanang kamay niya. Paano naman na hindi siya imbitado sa wedding?
Here's how. Lahat ng mga guests, in pairs. Boyfriend, girlfriend, boyfriend, girlfriend. At kayo mga rats, single. Okay, Yana, let's go.
Layla, sandali. Hindi naman kami mag-isa. Friends kami, so magkasama kaming pupunta. Sorry girls, pero hindi kayo pupunta sa wedding ko. Di ba, Mike?
Well, Abby...
Mike?
Ah, uh, girls, sorry ah.
Okay, Teacher Mike, happy married life.
Alam mo, Teacher Mike, wala ka ng kanang kamay. Wag na wag mong kakausapin si Layla. Girls, pinag-usapan namin yung wedding. Goodbye!
Abby, ako lang ba o nagsishow off ka? Di ba sabi ko, i-invite natin yung buong school?
Mike, alam mo, kapag i-invite natin yung buong school, hindi na yun wedding. Magiging madhouse yon. Okay, white roses. With white roses, kailangan natin ng white cars. White cars.
Ah, uh, paano yung mga red cars? Binayaran na natin yun, pero okay lang. Sige, white is white.
Oh, Mike, kailangan ko din ng tatlong wedding dresses. One tight, one puffy, tsaka isang short. Yung makakasayaw ako ng komportable. Ang cool ng idea ko, no?
Abby, lahat ng iniisip mo cool. Magkakaroon tayo ng beautiful wedding at very expensive.
Okay, girls,
Anong inuupo-upo niyo dyan? Kailangan maghanap na tayo ng outfits para sa wedding ni Teacher Mike ngayon na. Pero hindi pa naman tayo invited ha. So, may imbitahan tayo. Eh di pumunta tayo ng pare-pareho. Magsuot tayo ng long green shiny dresses. Eh kung wag na lang tayo magsuot ng green, magsuot na lang tayo ng something light tsaka shiny pero hindi green. I agree. Blonde ako. Mahilig ako sa blue. So, isusuot ko tong blue dress sa wedding para inisin yung mga bunnies. Wow, ang ganda. Eh di iinisin ko yung mga bunnies, isusuot ko tong beautiful pink dress. Stella, Sophie, anong isusuot nyo? Hindi ko ipapakita sa inyo yung outfit ko. Isusuot ko na lang sa wedding, mabibigla kayo. Ako magsusuot ng tracksuit. Komportable yun eh. Sophie, sisirain mo ba lahat? Hindi. Gusto ko lang naman magsuot ng komportable. Eh di hindi natin matatalbugan yung mga bunny sa suot mo. Girls, mag-order na tayo ng dress. At natatandaan nyo ba kung anong gagawin natin? Gawin na natin yung wedding poster natin. Let's go! Okay, nasa cafe yung mga basketball players. Puntahan na natin, huwag na tayong mahiya. Kailangan natin yung mga basketball players para... Para sumama sa atin sa wedding! Tama, okay, let's go.
Mm, wow! Ang bango-bango talaga ng vegan hotdog!
Boo! Surprise! Oh, cool. Nandito na yung mga bus.
Ah, uh, ano yon? Ah, uh, Kitty, pumunta ka ba para sa akin? Ah, uh, Diana, masyado mo naman akong kinurot.
Ah, boys kasi, alam niyo, kanina pa namin kayo hinahanap. Gusto lang namin itanong kung kumusta kayo. Timur, ang bango mo. Ano yung bago mong pabango?
Girls, ano bang gusto nyo? Sigurado may rason kayo. Oo, one hundred percent.
Ano ba, boys? Pinuntahan namin kayo pero hindi kayo masaya?
Ah, hindi, hindi. Masaya kami. Masyado lang unexpected. Lalo na yung bu kanina. Ginulat nyo kami.
Girls, bilisan nyo na. Kailangan natin malaman kung papayag silang sumama o hindi.
Ano? Papayag para saan?
Boys, kakaiba yung reaction nyo ha. Anyways, guys, hindi naman kayo tatanggi sa amin, di ba? Well...
Sandali lang, girls. Unang-una, sabihin nyo ano kailangan nyo sa amin. Ano ba yun? Oo nga, medyo tinatakot nyo kami.
Guys, umupo na kayo. Gagawin na namin yung vegan hotdogs.
Oo guys, maupo na kayo. Hinaharangan nyo lahat dito eh. Ano ba yun, girls, ha?
Pwede ba kayo maging date namin sa wedding? Please, please.
Sorry, Kitty, hindi. Hindi pa ako ready. Sabi nila, kapag may kasama kang girl sa wedding, papakasalan mo siya. Sorry, hindi pa ako ready eh.
Naniwala ka naman sa mga kasabihan. Ang bobo mo talaga, Timur. Smiley.
Hmm, kaninong wedding ba yung pupuntahan nyo, ha?
Wedding ni Coach Abby.
Kasal ng uncle ko, hindi naman makakapasok yung mga teenagers eh.
Yung mga hindi makakapasok sa wedding, eh yung mga walang kapartner. Maghahanap kami ng kapartner at makaka-attend kami ng wedding.
Guys, masyado tayo nag-show off. Hindi tayo papatawarin ng mga girls niyan. Hindi guys, kung kay Diana, papayag ako. Kay Kitty, hindi no.
Hindi ako sumama kay Diana para sa'yo. O, tama na yan guys. Anyway, hindi naman mag-i-invite ng teenager si Uncle Mike eh.
Girls, nakakashock. Pinahiya tayo ng mga basketball players, mga show-off. Subukan lang ng tatlong yan na lapitan tayo. Tandaan nila. Girls, hayaan na natin sila. Makakahanap tayo ng guys para sa wedding. Merong naha-hire na guys para sa wedding. Paano yun? Kitty, simple lang. Pipili ka ng guy, darating siya, magpapakilala as boyfriend mo. Tapos, babayaran mo siya. Para doon, that's it. Okay, Diana, pipiliin natin yung pinakagwapo. Mag-ready na tayo. Girls, pupunta tayo sa wedding kahit anong mangyari. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Akin na yung phone. Sandali lang, hindi ko mahanap yung phone ko. Nat. O, eto na. <laughs> Gusto niyong mamili? Siyempre naman. Yung pinakagwapo yung sa akin.